Hello, hello, hello. Andito tayo ngayon. Meron tayong bagong i-interviewin, si Sir na nagtitinda ng buko. Ano na ako, i-interviewin ko lang po siya. Ang iyong lingkod, Kuya Al, good morning po. October 15, 2024. Dito tayo ngayon. Meron na kasi ako nakikitang tao na kakilala ko. Noon pa to siya na kinapansin dito sa area na to. Kaya kukunan ko siya ng ano yung karanasan niya dito sa pagtitinda ng buko. Sir, dito ba ay maganda ba ang kitaan sa pagtitinda ng buko?
Oo naman. Maganda kahit papaano makaraos din. Kahit konti.
Ilan na ba yung anak niyo, sir?
Dalawa.
Kayo lang ba ang naghahanap buhay sa pamilya?
Yung isa kong asawa tumutulong din sa pagsiomai hapon. Pero minsan lang yon. Sabado Linggo lang siya magtitinda, Lunes, Biyernes sa mga bata nag-aaral.
Sir, sa ngayon sir, parang wala nang masyado yung buko mo. Ubos na.
Wala, ubos na.
Dito sir, magkano po ang puhunan sa isang araw?
2,000.
2,000.
Puhunan na yan. Tubo yan.
Di bali, magkano naman balik nun, sir?
Ang tubo nun, nasa mga 800, 900. Pinaka ano yan, pinakataas na nasa mga 1.5 yun, malakasan na yan.
Okay.
1.5 yun.
Maganda yan, sir.
Sana araw-araw din, kung mayroon yun, maganda sana yung kita. Pag maulan, yun, mahirap na.
Ano nga pangalan niyo, sir?
Longlong, oh, longlong.
Longlong. Oh, sige, sir.
Oo.
Siya pala si Longlong, guys. Dito kasi araw-araw ko siya nakikita, nagtitinda ng kanyang buko. Kaya ako po'y sinamantala ko na lang na interviewin siya ngayon kung ano yung kalagayan niya, kung ano yung mga ginagawa niya sa pang-araw-araw, magkano yung nagastos, tapos anong trabaho ng kanyang asawa. Kaya po ay binablog ko siya ngayon. Araw-araw po ako dumadaan dito, bumibili rin ako sa kanya. Kaya ito, guys, ako naman ay tumutulong rin sa kapwa, pero pagdating ng araw ay matutulungan ko rin siya sakaling medyo umangat naman ng buhay natin. Babalikan ko si Kuya po dito sa pwesto na ito. Kaya ako'y lubos din napapasalamat na pinaunlakan niya yung aking interview sa kanya ngayon tungkol sa kanyang hanap buhay sa pagtitinda lang ng buko. Kaya ito po guys yung ano niya, pwesto dito. Araw-araw ka ba dito, sir?
Oo.
Oo. Yan, ito po yung pwesto niya. Kunti na lang yung buko niya, guys. Mabilis lang naubos, oh. Ito na lang yung paninda niyang buko. Yan.
Mas malilim dito, sir, no?
Oo, tambayan mga rider.
Tambayan talaga. Kaya, sir, kung sakaling mag-viral yung ating video, ano masasabi mo sa mga viewers na manonood po sa atin?
Ah, maganda. Para hindi na makatulong yung mga ano, nangangailangan.
Yes, sir. Maraming salamat, sir. O, hanggang dito na lang po aking pag-vlog. Paki-support na lang, paki-like, paki-subscribe yung aking YouTube channel, Kuya Al TV 413. Paki-click na lang yung notification bell, paki-share na lang po ang aking YouTube video. Thank you. Bye-bye.
Kaya ano nga.